Dako. Ayaw hilaa, sir. Baka maputo. Ayan. Lucky, sir. Oh. Mm. Ayaw hilaa, sir.
Ito masakitan.
Para makuha siya. Mm.
Hi, mother, I'm back with so much that massive comes over. Ma,
Ayaw hilaa, sir. Dahil lang.
magpadala ra lagi ko guys na kay nagpaabot sa pag sa A I kuan sa akong amo kang sweldo.
Dako-dako. Oh.
Na, sugod na.
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer from Indagan, mga kalugit. Tingnan nyo, kuko ni Sir. Oh, Diyos ko, masakit hawakan daw. Diyos ko, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City Street, mga kalugit, sa guardhouse. Ayan oh, nagpalinis si Sir, mga kalugit. Nagpa-opera siya dito before, three months na nakalipas. Ayan, tingnan nyo, oh, bumalik na naman si Sir kasi hindi na-maintain ni Sir ang kanyang kuko, mga kalugit, no? So ayan, sige lang, baka busy man si Sir. Busy si Sir sa work niya. So lagyan natin ng Magic Sarap, mga kalugit. Ang Magic Sarap natin galing Netherlands. Hmm. Very mahal ito, mga kalugit, itong gamot natin. Okay. Relax lang, sir, ha? Sakit kayo ni siya. Hmm, bilat. Natagsik imong nana. <laughs> Ay! Diyos ko, Lord. Lumabas ang nana. Ang white blood. Ay, ang ano, ang tagsini. Ayaw hilaa, sir, ha, please. Para matanggal ning kuko sa gilid, oh. Mm, dako-dako. Ayaw hilaa, sir. Baka maputo. Ayan. Lucky, sir, oh. Mm, ayaw hilaa, sir.
Ito masakitan.
Para makuha siya. Mm.
Hi, mother, I'm back with so much that massive comes over. Ma,
Ayaw hilaa, sir. Dahil lang.
magpadala ra lagi ko guys na kay nagpaabot sa pag sa A I kuan sa akong amo kang sweldo.
Dako-dako, oh.
Na, sugod na.
Ayan, mga kalugit, tanawan nyo.
Mm, stop na pagtindahan mo, eh.
No, dako-dako. Kayo, sir. Amo na magnana. Ayo ipabuta three months, sir. Hmm? Dako, oh. Ay, Diyos ko, Lord.
Undangan na ka ma, dapat undangan na nimo ang mga kuan nimo dira. Bi, ngano na mo magkuha sa tindahan.
Ayaw hila, sir. Ayan, sa mga nag-opera dito, mga kalugit, kapag na-okay na inyong kukuha, palihog, i-follow up ninyo inyong kukuha, palimpyuhan nyo inyong kuko para hindi babalik sa dati.
Dapat undangan na nimo ang ano kay nag unsa wala na ako na magkuan sa ninyo.
Ay, hila, sir. Mm.
Nan dapat lagi tungluhon lagi ang kaugalingon oh.
Di na siya pwede lagi kay mapunon ang
Imo.
Hmm?
kaugalingon.
Hmm, dako oh.
Yeah, dili abas na dili na dili na dili na tumanon sa Ginoo niya kay kuan. Ako lagi mo, when the time is right, I the Lord will make it happen.
Dako oh.
Ana lang no. Paabot-paabot lang kita sa tong time.
Oh. Di ba?
<laughs> Sorry. I love you, mother. <laughs> Oo, sa'yo pud mama oy. Nag-abono na katong una, karon na pud abono na pud. Unsa naman ni gatay galihok ng abono?
Lugit, meron tayong customer.
Nganong nganong kautang-utang pud ka ana? Iuli na oy.
Ayo hila, sir, ha? Ay, bilat. Ayo hila, sir, please.
Yes, gwapa gyud ko kuya.
Mm.
Na ako gyud sa U S A karon palunda.
Mana?
Ay, bilat.
Wow.
Na di gyud pwede mama kay di na ko maguyab-uyab karon. Nag-eskwela si Minyang ma.
Laban lang, sir. Para sa ekonomiya ng Pilipinas. Hmm? O, di ba? Sakit diri gina, no? Oh, wala na, oh.
Si mama man kay wala ko kasabot nimo ay sige ginamos, ginamos. Kalami nang ginamos mama kung mukaon ko dag bulad. O pasala pasalamat mo kanamo gikaon kay bisan ang ubang tao kay luoy kay ng mga kuan ba og gikaon. Bisan hilom da Michael og gisapot na ba ko nimo ha bisin ka akong masman sa akong kakuan na ron.
Ayo hila, sir. Ayun na, sir.
Pagulat oy, pagulat na.
Ayo la, sir. Ayun, ay, agay, agay.
Giuna lang gali nako to ang kuan, ang gitapal niya.
Agay! Ah! Ay, ay.
Okay.
Uh.
Yes, because I'm kuan. I'm going to Manila.
Agay!
Dapat maganda tayo magpunta ng Manila, kuya.
Di na ito yung anak kasakit sa ma'am.
Hmm, kay kuko man di sa gilid.
Makuha na itong duha ka hapsak, mama, nga nag kay nag-chat mo kung nagtatli.
Oh.
Yan na sir, wait lang.
<laughs> Char. Ako ba tawagan mo ko? Suka oy, sig sig pikpik oy.
Lalom-lalom.
Dugay ma'am.
Di lang sir ha. Relax lang. Tanggalon taning kuko nga nagdikit jud.
Ilang di ay two hundred lang do makapangalan. Murag
Hamdumanan.
kwarta oy. Wala ko padaling teacher di ay.
Ayan sir. Ayan, ayan, ayan.
Agay! Agay! Agay!
Ayan na sir, wait lang sir ha.
Unsa uy, ra ba ko wala sa ko na Gasweldo kong amo paabot akong gisend.
Mahadlok man ta sa imong shit.
Ako kayang bulbuangon mo. Sige na.
Shit.
Pagkaon sa mo, mag-send ako mukaon sa kuan.
Kasi magawas na po anxiety ko pero sa adlaw nalipong ko sa customer ko nagsyagit-syagit.
Kuan mo ko.
Mm.
Ay.
Ano, nap napot man siya ma'am.
Ah. Kaya wait lang.
Ayan na, sir. Ayan na, sir. Okay.
Ay, kuha gid kuha oy.
Dako, sir ba?
Kuha oy.
Mugay na, sir, basta maingon lang ako sa imo bali kung magpahinlo ka uh, every ano na lang oh.
Dako gid kaayo.
Hmm, dukdako. Ay, Diyos ko Lord. Sa mga customer ko dira nga na opera para hindi na ako magbalik-balik nga ano.
Ayun sa so ah. Ano daw ginit ba ba? Kira?
Dako oy. Dako kayo. Hmm, tawa sir oh. Diri kutob imong banog sa sulod. Kay kung wala ni nagbanog, hindi man ingani ang ano.
Sakit siya mo. Meron din rin sa gilid. Okay. Yeah. Temperature ito mo.
Mm. Tawa oh. Ay, Ginoo ko sir, dukdako kayo oh.
<laughs> Ako nasakitan ko lang daw eh.
Tawa oh.
Limpyo na.
Wala na. Oh, tanawan yung mga kalugit oh. Oh. Tanawa. Hmm, kuko jud siya oh. Eh. Excuse. Oh, wala na. Oh. Grabe. Palihog lang sa mga followers ko ha. Para hindi mag-amo sini inyong kuko, ipaminti nyo inyong kuko human kay mabalik yapon siya. Mm. Oh, wala na.
Kailangan ko palugit.
Tumata na tumata
Tanawan nyo.
Palugit ka na.
Hmm, kuko mo. Oh. Grabe.
Tumata
Ha?
Sumad na.
Dugo lagi na. Ay,
Grabe mong ano.
Practice. Practice sa lugit.
Diri pod mga kalugit oh, grabe pod banog sa kuko ni sir.
Yan na sila gilid.
So mga kalugit, lagyan natin ng magic sarap sa kuko ni sir.
Laro jud.
Ay, bilat. Ay, Ginoo ko Lord.
Sugod.
Ay, Magsakitan na lang ko. Ito ko na lang.
Sisi ka.
Gadugo, di ba?
Nagdugo?
Stop sa
Gadugo lang ko.
Nalugit pa more. Imbes nga okay mong kuko da karon ah.
Sherwin. Where's back? Oh, sorry sis.
Paano lang niya, pawin mo lang.
Pero oo, gagal lang. Paon mo lang nga out doon mo. Dry skin sis.
Gasapatos ka perminti, sir.
Wala, tsinelas na jud ko. Pero,
Imong kuko baya, sir, kay iba baya imong kuko?
tara na, oo, ano ito, magtuwas mo na pag ano mo O na lang, sige lang.
Nagapadalom baya imong kuko?
Tambala na nato.
Ay, grabe na ako pa na ni.
Yun oh.
Sayang sapatos mo yung makal.
Ano Basa.
Ay, pas, oh.
Ate kung ligo ta, basa ini.
Kuan ka ma'am. Sa mag-ana-ana mo silo, ana, ana-ana mo silo maligo ka.
Muna.
Utod. Grabe.
Relax na.
Mm.
Hindi pang last dito palagi.
Hindi.
Hindi na. Kapag mo. Ano to?
Ayaw basa ah, sir ha.
Pila ka days?
Karon kag ugma.
Kaya hindi mo
Man ang gani mo sir nga gatusok na sir. Adto ka dayon palimpyo ka dayon. Para hindi siya mag ano mag-ingani mong kuko kay para hindi ka mag-suffer gyapon ba kay ikaw gyapon ang mag-suffer ani kay
Muna.
Sila si Jimmy on.
Hmm, yeah. Kaon ra ninyo.
You are.
Yan mga kalugit, tanggal na.
Tama.
Ayan sir, okay na no. Butangan lang nimo og ano sir, betadine.
May gatusok ta wala na.
Ito din.
Every day. Ha? Mm, wala na no. So mga kalugit, ayan, tapos na. Diyos ko Lord. Mga kalugit, lagyan na natin ng ano, sako bag ang kuko ni sir.
Yeah.
<laughs> So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City Street. Mga kalugit sa Guard House, thank you so much.
Perfect.
Sakit kayo, day.
Uy. Do ako pa. May kakagis.